Dahil hapon na at wala naman kaming ginagawa dito sa bahay, eh tinanong ko yung tatay ko kung saan siya pupunta. And ang sabi po niya, magpapakain nga daw siya ng alagang kambing. Eh nagtaka ako kasi wala naman po kaming alagang kambing. Yun pala, yun po pala yung kambing ni Lolo. So yung mga kambing na yan is galing po ng Nueva Vizcaya. So pito daw po kasi yung galing sa Nueva Vizcaya na kambing, pero namatay po kasi yung apat. So yung isa naman po is kinatay po nung birthday ng kapatid ko. Ngayon na lang po is dalawa na lang po yung naiwan. So sayang naman talaga yung mga namatay. Kaya yun, yun daw, yun pala yung pinapakain niya everyday. So yan, kinukuhanan ni Daddy ng pagkain yung kambing kasi namimili daw kasi, kasi sila ng mga kakainin nila. Kaya yan, sinamahan na lang namin siya. Yan, para makita din naman namin yung saging, kung ano yung itsura na niya. Tapos makita na din namin yung kambing. Kasi balak din talaga naming mag-asawa na mag-alaga din ng kambing at magparami kasi nga masyadong maluwang yung lupa and magandang mag-alaga po ng mga hayop. So yan, patapos na kami. Since dadalawa lang naman yung kambing, so yan lang yung kinuha namin na pagkain nila. Yan. So never kasi kaming nagkakambing talaga. So laging inaalagaan nila mama nun is ano lang, mga aso, ganyan, o di kaya baboy. Pero never pa talaga na mag-alaga po kami ng kambing. And so, kaya naman excited talaga ako na paramihin yung kambing na natitira pa ni Lolo dito. Yan. So ito yung saging. Ito, dito kami kumukuha ng mga ginagawa po namin ng banana chips. So maluwang siya. Tapos ito, naabutan namin yung mga kinuha ni mama na maglinis dito sa sagingan. Kasi hindi rin kasi maganda yung bunga ng saging kung hindi rin malinis yung paligid niya. At saka mas okay nga naman, mas maganda tignan pag malinis yung sagingan. At the same time, yan, mas mabilis ano, mas mabilis kumuha ng saging kung ganyan nga naman kalinis. Yan. So ngayon lang ako naglakad-lakad dito sa tagal-tagal na namin dito. Ngayon lang ako pumunta dito sa sagingan, dito sa loob niya mismo. Kasi usually andun lang ako sa taas, dun lang kami kumukuha ni mama ng mga saging na gagawin namin. So mga after ilang minuto lang na lakaran, andito na kami sa kambing. So akala ko talaga yung typical na kukunin mo yung kambing tapos ipapasto mo siya. Pero dito, ang ginagawa pala ni Daddy, andito may bahay yung kambing tapos dinadalhan na lang niya ng pagkain. So sabi ko, ayaw ba niya ng yung mga damo dyan sa paligid? Eh sabi niya, hindi nga daw niya maintindihan sa mga kambing na to kasi namimili daw sila ng pagkain. Kaya yun yung kinukuha niya. Tapos yan, ma- ma- malapit lang naman siya sa bahay. So yan lang yung bahay, tapos dito lang siya sa baba.
Yan. So, dalawa sana daw yan. Kaso yung isa, hiniram daw ng kapitbahay para yung lalaki. So, yung babae kasi yung naiwan dyan. Yan yung kumakain na kambing. Tapos, yung asawa niya, yung lalaki, hiniram daw ng kapitbahay para naman daw palahian yung isang kambing niya doon na babae. Kaya ito na lang yung naabutan namin. So, sakali, isa sa uli nila kinabukasan. Yan. So, ang saya lang makita na may kambing dito. Sana nga talaga dumami sila kasi gusto kong mag-alaga din talaga ng kambing. Pangarap ko din yun, yung magkaroon ka ng farm, ganyan, tas may mga hayop ka na inaalagaan. So, yan. Sana nga, sabi ko nga, sana someday magkaroon din kami ng mga baka. Pero yan, hindi rin naman pwede daw ata kasi may sagingan. Baka ubusin ng baka yung ano, dahon ng saging. So, yan, kasama namin yung brother ko naman. And after naming magpakain ng kambing, yan, tinuro ni daddy yung mga tinanim niya daw na mga prutas. Yan. So, binabalak kasi din talaga namin noon na every uwi kami dito sa Nagtipunan, eh, bibili kami ng mga seedlings kasi magandang taniman din talaga to ng mga prutas.
Yan.
Kasi syempre someday pagka nagkaanak kami, may mga apo na din sila, at least meron silang inaakyat, ganyan, or may pinagkukuhanan kami ng mga prutas sa sobrang mahal ba naman ng mga prutas ngayon. So yan, finally may nakita din kaming sili na pwede namin gawing ano, uh, suka na may sili.
Mangga. Ayan, cocktail.
Tapos yan, may mga dragon fruit din, tapos may kalamansi.
Ayan sila.
Tapos ito naman yung pinag-aalagaan noon ni mama ng mga ducks.
Dragon fruit.
Tapos may mga ano din, may mga baboy.
Dito tayo. Andito dati yung papaya namin.
Pero ngayon, nawala na, halos inulam na namin lahat.
Tsaka baboy. Kaso wala na.
So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!